Sa masalumot na iba't ibang kulay ng kulturang Pilipino, isang konsepto ang nakakaiba. Utang na loob. Isang komplikadong pamaraan ng pagbabayad at pasasalamat. Ngayon, intindihin natin sa nakakaibang kultura na tinatawag nating utang na loob, walang katapusang pagbabayad. Tuklasin muna natin ang scientificong bahagi ng social exchange theory. Ang utang na loob ay nagpapatibay ng ugnayan sa patigan ng mga magulang at mga anak na nagpapatibay sa mismong tela ng ugnayan ng pamilya. Itinataguyod nito ang pagtutulungan, binibigyang diin ang tungkulin ng magulang na nagbibigay ng walang hinihintay na kapalit. Isang pangunahing halaga sa kulturang Pilipino. Ang konsepto ay umaabot sa moralidad at suporta. Ang mga bata ay maaaring magpahayag ng pagsasalamat at pamamagitan ng pagganti sa mabuting moral ng kanilang mga magulang at walang tigil na suporta. Ito ay intricately natukoy sa loob ng utang na loob scale na nagbibigay diin sa mga pagpapahalaga tulad ng pagsasalamat, pagsasalang-alang at give and take. Ang utang na loob ay hindi lang isang konsepto. Ito ay malalim na nakatanim at isang mas malaking palaisipan sa kulturang Pilipino. Ito ay isang pagpapahalagang ipinasa sa mga henerasyon, isang kultural na katangian na nagbubuklod sa mga Pilipino anuman ang kanilang pinagmulan. Gayunpaman, tulad ng anumang komplikadong ideya, ang utang na loob ay may mga kakulangan. Maaari itong maging isang lugar sa pag-aanak para sa pagsasamantala kung saan sinasamantala ng ilang individual ang pagkakautang ng iba. Sa humahantong na hindi malusog na dynamics ang kapangyarihan. Upang mas maunawaan ang utang na loob, dapat nating alamin ang kontekstong pagkakasaysayan nito. Ang hiya na ipinakilala noong kolonisasyon ng mga Espanyol ay binago ang utang na loob. Iniugnay ng mga misyonaryo ang aming pananaw sa kahihiyan sa isang mas positibong konsepto na ginagawa itong madaling kapitan sa mga pagsasamantala at paglihis ng mga ugat nito bago ang kolonyal. Ibinabalik tayo sa kasalukuyan. Noong two thousand nineteen, isiniwalat ng Financial Inclusion Survey ang B S P na dalawampu't siyam na porsyento lamang ng mga Pilipinong nasa hustong gulang ay may mga bank account na pinapakita ng matinding pangangailangan para sa financial literacy sa konteksto ng utang na loob. Ang aming pananaliksik ay mas nagpapatuloy na nagsasagawa ng isang pag-aaral na nagbukas ng isang nakakabahalang katotohanan. Nakakagulat, pito sa labindalawang respondent ay walang anumang plano sa pagreretiro, isang kahinaan na partikular sa nakikita sa mga magulang. Ang istatistikang ito na isinagawa ng aming mga mananaliksik ay nagbibigyang diin ang pagkaapurahan ng pagtugon sa financial literacy sa loob ng mga sambahayang Pilipino. Upang maputol ang ikot ng utang, dapat nating turuan ang mga anak at magulang ang kaalaman sa panlalapi, responsableng mga kasanayan sa paghiram at pagtugon sa mga ugat na sanhi ng utang ay susi. Ang pagbibigay ng kapangyarihan sa mga Pilipino ay gumawa ng matalinong mga desisyon sa panlalapi ay ang daan sa pagsulong. Ang utang na loob ay maaaring may malalim na ugat, ngunit maaari itong humantong sa mga paghihirap sa panlalapi. Ang pagbayad ng mga utang bilang pasasalamat sa halip na pagiging maingat sa panlalapi ay maaaring mahuli ang mga individual sa isang siklo ng paghiram. Edukasyon ang remedyo. Pagturo ng mga responsableng kasanayan sa paghiram at financial literacy. Habang tinugtugan natin ang mga ugat ng utang na itinataguyod ang pagsasama sa panlalapi, maaari tayong bumuo ng mas maliwanag na financial na hinaharap para sa mga pamilyang Pilipino. Gamit ang kaalaman at kasangkapan, makakagamit ng lahat ng katatagan at seguridad sa panlalapi. Samahan kami sa paglakbay na ito upang makawala sa cycle ng utang at maghatid ng isang bagong panahon ng pinansyal na kagalingan sa Pilipinas. Sama-sama, magagawa natin ito.